Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Hello, what's up mga choy and good morning. Ayan, welcome back sa ating munting channel. So for today's video, ayan, i-share ko lang sa inyo, no. So habang nagmamaneho tayo, lagi natin i-check yung mga lane, no? Kasi hindi yan nilagay dyan para lang pan-display sa kalsada. Ayan, kagaya na yung mga motor. So siguro dahil sobrang traffic, talagang hindi maiwasan. Talagang sinasalubong nila. So pag nakikita niyo yung solid lane na yan, na mahabang guhit na hindi putol-putol, ayan. Ang ibig sabihin po niyan is bawal kang kumaliwa o bawal kang kumanan o bawal kang lumipat ng linya mo. Pero tignan mo itong mga to at itong jeep na to, ayan. Parang gusto pa ata akong banggain, di ba? So kitang-kita niya naman. So huwag niyo gagayahin yung mga ganyan kasi nagko-cause din ng accident yan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
So yun lang mga idol, and ingat kayo at maraming maraming salamat. Ingat!